Meron tayong isang tropa na nagdala dito isang karton. Eh, no? Nilipat ko na nga mga singko eh. Meron siyang dinala, sampung piraso ito. Oh. Kaso, ito yung binabanggit niya kanina na nagka-problema si tropa kung bakit niya ito ibebenta. Naka-B B C, mga singko. Ilalaro sana niya. Eh, hindi na niya ilalaro. Ay, naku po. Grabe, mag-ayos na naman tayo mga singko dahil dumating yung ating stock. Malalaki sako pa naman ito. Ang hirap buhatin. Sabi lumalaki muscles natin, mga singko. So, yun. Bali, gagawin pala natin eh. Nagbawas pala tayo ng ibon. Ito, dinisplay na natin yung isang ibon natin dito. Mamaya, pakikita natin. Ay, hindi ko na pala mamayain. Pakikita na natin ngayon. Eh, sila oh. So, isang pares lang ito. Bali, ito yung ating half-sider. Mga ising. Makikita nyo yun, oh. Hating-hati yan. Sa kabila niyan, eh, blue bar. Sa kabila, eh, parang pencil. Mga singko, ayan, oh. Hanggang ilalim, ayan, oh, hati, oh. Hanggang ilalim yan, mga singko. Hating-hati. Oh, di ba? Oh. Pati yung kanyang pair, eh, hati rin. Ayan, oh. Blue bar na siya sa dito. Dito naman, eh, parang pencil na. <laughs> Lupit. Barakudo. Laki niyan. Yung hen, eh, half-sider din siya. Sa kabila nito, mga singko, eh, kulay itim yan. Ayan, oh. Pure black. Sa kabila niya, eh, may one-fourth na blue bar. Pero yung kanyang dibdib, tsaka yung ilalim niya, buntot, eh, hating-hati. Bali, ito yung tinatawag nilang half-sider, one K pair. Out natin. Pero nakuha natin to nung kasikatan ng half-sider, mga singko, medyo mataas. Dahil nga rare na rare ito. Sisilipin lang natin kung bakit siya tinawag na half-sider. Kahit na medyo mahirap ang hawakan. Ayun mga singko, makikita nyo, ayun, half-half na to. Oh, malinis na blue bar. Pag humarap siya dito. Pag humarap naman siya dito, eh, ang tawag dyan? Parang may pencil ang dating. Hanggang sa may ilalim ng kanyang pakpak. Hanggang sa may buntot niyan, mga singko, yun, oh, hati rin. Yung kanyang dibdib, mga singko, eh, ayun, oh, hati. Blue bar dito, may mga batik din. Hanggang doon sa ilalim ng pakpak niyan, mga singko, meron. Ayun, oh, nakikita nyo? Kaya tinawag silang half-sider dahil kalahati ang kulay. Ang hirap hawakan, mga singko, ang, lala, ang, ang taba at saka ang laki. Ayun, oh, hati kulay niyan. Sobrang barako. Bali, isang pair ito. Ngayon, silipin natin yung hen. Kung bakit nga siya tinawag na half-sider. Ay ko, kinukurta ko nitong isa. Ayun, lumalabo pa, aray ko. Ay ko, ang tapang. Pwede pang half, ano to, pang street fight. <laughs> Tapang mo ah. Pero bumuborda siya, mga singko. Barakudo, laki niyan. Ngayon, ito naman yung hen. Napakaganda ng hen, oh. Dito sa kabila, eh, pure black siya. Ayun, oh, lumalabo. Ayun, oh, pure black siya, oh. Pero dito sa buntot niya, eh, hati yan, mga singko. Kita nyo, ayun, oh. Hati. Isang itim, isang blue bar. Ayun, oh, mga singko, isang itim, isang blue bar. Pagdating dito, mga singko, eh, konti lang yung pagka, parang one part lang yung di natuloy. Mas kumalat pa rin yung itim. Pero pagdating dito sa kanyang ilalim, eh, makita nyo, hati. <laughs> Hindi ko makakalawa. Makakawala siya.
Ang hirap talaga hawakan, mga singko. Wala tayong cameraman. Ang hirap talaga hawakan, wala tayong camera. Pakita lang natin yung ilalim, mga singko. Ayan, oh, hati siya. Isang blue bar, isang itim. Kaya tinawag siya half sider. Pero ang ganda nito. Pero ang gandang hen nito, mga singko. Tignan niyo naman, oh. Itim siya. Pagdating dito, eh, parang blue bar na. Oo, oh, sabi, ang lilikot nila. Ang tataba kasi hindi ko mahawakan. Ganyan na lang. Oh, di ba? Bali, ito yung isang pair natin ng half sider, mga singko. Eh, nag-aanak sa akin to. Medyo maingay mga motor, tricycle, tsaka sasakyan. Mag-aanak sa akin to, mga singko, blue bar, minsan checker, minsan itim. Hindi talaga siya nag-aanak ng half sider. Swerte nyo na lang kung makapagpaanak kayo dito. Pero ang alam ko talagang rare sila. Pang-collection ito, mga singko, dahil nga sobrang hirap talaga magpaanak ng ganito, mga half sider. Kaya medyo babawasan na natin yung mga alaga natin. Eh, maamo siya, oh. Pwede siyang pang street fight, mga singko. Galit na galit siya sa akin, oh. Ba't ko daw siya binebenta? <laughs> Maghahanap na tayo ng bagong mag-aalaga sa inyo. Ang lalaki niyan. Ganda lang katawan, tsaka matataba. Samper yan. Half sider. Bye-bye. So, yan. Medyo maganda ang araw natin ngayon, mga singko. Kung bakit? Dahil nga, medyo kahit pa paano, sumikat ng konti yung ating haring araw. Medyo sumikat eh, no? Kaso, mahangin. Parang gusto na naman umulan, mga singko. So, ayan, bago pa umulan, habang may liwanag pa, mga singko, eh, meron tayong isang tropa na nagdala dito isang karton. Eh, no? Nilipat ko na nga, mga singko, eh. Meron siyang dinala, sampung piraso ito, oh. Lipat na natin dito sa ating brand new na training box. Mga singko, brand new yan. Bagong bago. Mga ilang taon na yan, mga singko. Matanda pa yata ito doon sa bunso ko. So, ayan, bali ito yung dinala ng tropa. Nilipat na natin, sampung piraso, mga singko. Nung una, dinala niya dito, eh, may mga tumitingin na mga tropa pips din. Kaso, siyempre alam niyo naman yung rules natin. Kapag isa lang ang nabawasan doon, eh talagang minsan hindi na natin, minsan hindi na natin talaga kinukuha lahat. Siyempre, yun ang rules natin dito. Kailangan, kung magbebenta sila sa atin, eh sa atin. Yung ginawa niya, medyo inalok niya sa mga tropa, okay lang din naman. Kaso, siyempre, hindi na natin kukunin. Ang mangyayari kasi, hindi natin siya mapipili. Matitira sa atin yung mga latak, yung mga sibong, sigurado, dahil una makukuha yung maganda. Ang mapapakita natin sa inyo, eh yung mga latak na lang, syempre. Kaya yung mga natitira na pag binebenta nila dito, hindi na namin kinukuha. Kaya nga rules namin dito, once na nakabenta ka ng isang piraso dun sa mga dala mo, eh lahat yun, hindi na namin kukunin. Imbis na mabenta niya sa amin ng lahatan, eh hindi na namin kukunin. Kaya ginawa niya, Eh, konti lang diferensya kasi konti rin, mababa rin siya magbigay dun sa ano na rinig ko kanina. Medyo mababa rin siya. Eh, nung binanggit natin, binawi niya <laughs> kasi. So, ngayon, eh, paglabas ko kasi, sakto, umiiyak kasi yung mga bata kanina. Paglabas ko, wala na yung mga tumitingin. Pwede na sana natin i-out sa kanila yung mga nagustuhan nila. Hindi naman tayo pumapatong ng sobrang taas, mga singko, pa twenty twenty lang tayo. Eh, sana ma... Baka balik, eh, parang mga bata kanina, may mga bata na pumunta kanina. Eh, kaso nag-aasikaso tayo ng mga bata. Medyo malilikot dahil nga may pasok ng panganay natin. So, sana mabalikan nila. Andito yung ibon, no? Iniwan na sa atin. Bali si Gobre na ang nagbayad, mga singko, dito sa mga kalapate. Kaso nung nasilip ko, may mga young bird. Ayan, sumikat na naman yung araw, mga singko. Nakita ko mga, may mga young bird. Kaso, ito yung binabanggit niya kanina na nagka-problema si tropa kung bakit niya ito ibebenta, mga singko. Meron siyang problema kaya bakit niya i-out yung mga kalapati niya. Hindi na niya sinabi yung reason, naka-B B C, mga singko. Ilalaro sana niya, eh hindi na niya ilalaro. Sa mga gusto magpatuto, tingin ko hindi pa gaanong nalipad itong mga ibon na dinala ng tropa. Limang piraso yun na naka-B B C. Young bird, pwede na kayo magtuloy nito, mga singko, yan, no? Dahil may permiso naman tayo kay Tropa Pips kung bakit niya in-out yung mga kalapati niya. Pakita lang tayo ng mga ilang sibong. Ito yung sibong, mga singko. Ito yung sibong niya. Makikita niyo naka-B B C siya. Ayun, no? Lahat sila. Lahat sila lima eh. Ganito, ganito yung singsing niya. Naka-B B C sila na violet. Ito ata yung bago. Parang twenty twenty-six eh. Ayun mga singko. Oh. Yang na yang. Halos lahat ganito ang edad nila. Iba-iba ang kulay eh. Ito, blue check. Tingnan natin. Ito, oh. Sibong, blue bar, mga singko. Maganda yung mga mukha. Tsaka magaganda katawan. Ayun, oh, isa sing-sing B B C. Hindi na ilalaro ng tropa. Pwede niya sigurong patutunin. Pwede niyong ilaro siguro. Dahil nga, binigyan na tayo ng permission ni tropa na hindi na niya itutuloy yung dahil nga nagka-problema. Hindi ko lang alam kung bakit siya nagka-problema. Oh, meron tayong blue bar. Ano pa kasi yung isang nakita ko dito? Ito, ito, ito. Meron tayo dito nakitang red check. Ito yung red check, mga singko. Ang ganda rin, no? Isang red check. Pare-pares yung singsing niya, oh. B B C. Kaso lilimang piraso. Baka yung iba nangawala na. Pero tingin ko medyo nalipad na ng konti ito, oh. Kaso hindi pa nag-aano malinaw yung mata. Pero batang-bata pa to, mga singko, eh, no? Red check. Limang piraso itong mga young bird niya, eh. Hanapin natin yung iba. Ito ata, oh. Ito hindi. Meron pang mga young bird dito, eh. Ito, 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 ito. Ito, meron pa tayo isang blue bar. Baka ito yung nestmate ng blue bar, eh. Parehas blue bar, oh. Naka-B B C rin. Limang piraso yan, mga singko, na naka-B B C. Ito yung sa Tropa Pips natin to, ah. Kaso hindi ito yung pinipili ng bata, eh, bago ako pumasok sa bahay. Kaso paglabas ko kasi wala na sila.
Para sana nabigay natin yung mga gusto nilang ibon, mga singko. Ayun, oh. Nasaan pa yung isa? Bali lima ito eh. Hindi ko na makakita yung isa, mga singko. Ngayon, may mga kasama siyang mga matatanda, kaso naka-commercial. Yung mga young bird, yun siguro yung ilalaro niya. Kaso, yun nga, may problema si tropa. Ganun talaga. Kapag may problema, eh, talagang ma-out mo kahit na ayaw mo o kahit na mahirap sa loob mo na hindi na maglaro. Eh, talagang minsan, may out mo na. Ngayon, silip tayo ng mga breeder. Ito yung breeder, mga singko. Ang ganda, oh. Hindi ko lang alam. Hindi ko natanong kasi eh, mga singko, kung lalaki babae ito. Sigurado may mga pares-pares to ito. Isang blue check. Commercial lang yung kanyang singsing pero maganda mukha. Maganda hipo. Tsaka matataba sila, mga singko. Baka ito yung mga breeder niya. Hanap pa tayo ng mga breeder niya. Ah, sige, ito, ito, ito. Ito yung breeder niya to. Ito parang babae. Blue check din. Ganda yung ipon, oh. Ayan, oh. Alam na alam mo yung marunong mang kalapate. Mga singko, yun, oh. Mga ganda yung mga katawan, makikinis. Blue check, parang hen ito. Naka-commercial din ata ito, mga singko. Basta lahat ng matanda ay naka-commercial. Sili pa tayo. Ito, ito. Sa blue check din. Puro blue check, ah. Ayan, oh. Lalaki yata ito, mga singko. Ganda niya, oh. Commercial din siya, kaso pogi. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Makinis. Grabe. Gaganda ng mga breeder niya. Meron pa ako isa nakita dito na maganda rin. Ito to ata. Ito, ito. Nakita na ata natin to. Mga singko, nakita na natin to kanina. Meron pa siya dito eh. Saan ba? Hanapin natin. Para may puti yun eh. Ito pa yung isa, mga singko. Ayan, oh. Nakita ko nga kanina may para may puti sa pakpak. Tingin ko ito yung babae. Ayan, oh. Meron siyang leg band, dalawa. Kaso commercial lang. Pero maganda yung mga ibon niya, oh. Tingin ko isa to sa mga breeder niya. Baka uh, isa dito sa lima na young bird eh, anak niya. Meron pa isa. Hanapin pa natin itong isa. Ito to. Ito pa yung isa, mga singko. Isa dun sa mga breeder ata. Kung hindi pa natin napakita to, eh, siguro ito na yung isa. Tingin ko nakita na natin lahat, mga singko. Ito yung isa. Ito nakita na natin eh. Nakita na natin itong mga to. So, ayun, bali, yun lang sa sampung piraso yung dala ng tropa. Okay na to. Bago pa umulan, at least kahit pa paano napakita natin sa inyo. Eh, sana yung mga kanina, eh, magsibalikan dahil para may type sila dito. Kaso nga, yung nasa, nabanggit kasi natin kay tropa na na pag may nakuha, gano'n kasi talaga rules namin. Uh, para masanay sila. Pag may nakita, pag may nakuha talaga doon sa dito kahit isa, eh minsan talaga namin kinuha lahat. So, yun. Ito yung mga dumating sa atin. Mamaya ilalagay na natin sila dahil hindi sila pwede dito sa mga kulungan natin dahil nga gawa nung umuulan, nababasa, mas lalo magkakasakit. Kaya kailangan, pag may dumating, lalagay natin agad doon sa pwesto, kahit, kahit papaano, doon sa pwesto, hindi sila nababasa. So, ayan.